Ganito kasimple mamuhay sa kabukiran. Tahimik at malayo sa kaguluhan. Tuwing umaga, madalas kong nakakasama ang mga alaga kong baka. At syempre, hindi rin mawawala ang dalawa kong alagang aso na si Ragnar at si Blackie Boy.
Blackie boy! Blackie boy, dali, Blackie boy!
At nariyan din ang matikas kong kabayo na si Ngabak. At ngayon, kinakailangan ko na ding magtungo sa sakahan sapagkat marami pang gawaing naghihintay sa akin doon. At bukas, ipaghahanda ko kayo ng ulam na swak sa panglasa ng mga Masbateño. Ang ulam na kung tawagin, Buriring.
Okay guys, dahil July na ngayon, mag-uulam tayo ng buriring kung tawagin dito sa amin, isda na parang butete siya. Ito yung ulam na pinakamasarap ngayon dito sa Masbate. Kasi bagong labas to eh, tuwing July lumalabas to, tapos mga August nawawala din tong isda na to. Pero bago yon, kailangan natin kumuha ng dahon ng libas. Yun talaga yung partner niya. Pag nagluto ka ng buriring, kailangan mo may dahon ka ng libas para talagang swak na swak yung lasa. Tara, punta tayo sa puno ng libas. Kukuha tayo ng dahon. Let's go! Okay guys, meron tayong dahon ng libas. Ito na siya. Ilalagay natin to sa lulutuin natin buriring. Kaya stay put ka lang dyan ha. Tapusin nyo tong video na to. Mag-like at subscribe kayo kasi marami pa tayong lulutuin dito sa channel natin.
Matapos kong hugasan ang isdang buriring, syempre kailangan ko na rin magbuhay ng apoy at pagpasensyahan nyo na itong simpleng lutuan namin dito sa probinsya. At sa wakas, luto na rin ang ulam natin.
Yo, what's up? Tara, kain na tayo. Luto na yung buriring. Let's go! Kita nyo to? You know? Para siyang butete. Pero masarap to. Ito yung dahon ng libas ng pampaasim dito. Mataba. Sarap. Kain! Ubus yung kanin natin. Siyempre, hindi naman pwedeng kainin tong libas. Pwede rin naman kaso talagang sobrang asim ng dahon na yan. Okay. Sarap.